Mga kaisan, Merry Christmas po. Nagbisita po tayo ng tubigan din ay. At saka po, ano, nagbawas po tayo ng tubig. Ari po yung palayan natin sa ibaba. Wala po tayong trabaho ngayon at gawa ng Pasko po bukas. Ay hahapay po tayo ng saging mga kaisan. Marami na pong hapayin. Oh, yan. Maigi rin pong pang bagong taon. Saging po. Saging saba. Mga kaisan. Pag may ilang araw po ay hinog na rin. Gabing San Fernando. Ba. Panghanda po natin mamayang gabi. Pang ano po? Pang pasingaw po. Pasingaw na gabi.
Pampasingaw po. Pang mayayadya din po natin mamaya. Yun oh. Mga kaisan oh. Ayan po, oh, laki oh. Ay ko. Iyo. Kasarapan na mga kaisan. May rin pong pangalis umay. Yan oh, laki. Pwede na yan, marami na po yan. Ilang lenera na po. Ayos na yun. Yo. Bumawas laang po ay.
Yo. Yo. Dami na. Pang nailaid po ay. Yo. Dami na niyan. Ayos na yan. Meron pa po naman akong gabi doon sa bahay. Yung gabing puti, lalahokan ko po para po medyo malambot. Pag po, alam mo mga kaisan ay ano, pag purong gabing ganyan, malabsak, maano, matigas. Kailangan ay may gabing ano, pula, puti. Yan.
Ay, hinog na nga pala.
Nalimutan sigurong dalhin ng kambal, oh. Hinog na tatay ay, oh. Sila naghapay dito eh.
Ay, hinog na.
Hinog na tatay. Oh. Nahinog na.
Kinain ng aso. Talaga kainaman yung dalawang iyan.
Nalimutan tatay, oh. Tatay.
Nalamsat din niya.
Saging po. Akin pong papasanin ha.
Kainaman na yung dalawang iyan. Ang laking buwig.
Nahatid na po natin yung sabang isa ay.
Kainaman na yan. Hindi niyo rin may pinagsapayan pang isa. Baka meron pa din eh.
Mga ang tamis po ay.
Pinagsapayan pa. Sayang, nakatag na.
Laki pa man din buwig.
Hinahapay mo talaga, hindi dinadala.
Na, eh, sayang are. Nga mahal na rin pag are nasa palengke na. Yari ko ang dalawa eh. Bubuhatin ko na po are. Sama yung gabi. Ba. Sayang are.
Naman yung dalawang iyan.
Mahal po are pag nasa bayan, nasabi ko nga sa inyo. Uwi na naman mga kaisan. Alas 4 na. Magluluto-luto naman po sa bahay at aanuhan ko po si Mrs. Tutulungan ko po. Nadinala po sinda Kuya Alvin, ng kapatid ko. Ngayon, karating lang daw po ngayon. Si Sinakautol doon po. Sama-sama po kami ngayon. Ngayong Pasko po. Lahat po yan. Pauwi na po tayo mga kaisan. At mag-iilaid naman ng gabi. Yan, mamaya po, salo-salo po. Merry Christmas po mga kaisan sa ating lahat.
Merry Merry ang Christmas. Merry Christmas. Magagayat-gayat naman. Magpapaamoy daw po ng sibuyas at bawang. Magigisa-gisa. Sabi ng matatanda, nang maamoy man lang ng kapirbahay. <laughs> Ano ba naman yung ano? Makakasabay ko pa yung aking kababata, oh. Yan. Yung ating kaibigan. Si Kamong. Kamong! Merry Christmas! <coughs> Merry Christmas, Kamong! Tara. May dala kang gasolina, ah. Nagagrass cutter ba kayo? Nagpakain ka na ng baboy. Malaki na yung baboy mo doon, ano?
Pambinta na, wala tayong nakuha.
Ah, pambinta na ba? Siya nga, malalaki na daw. Malalaki na yan, oh. Ialok mo kay Tonton. Kukuhanin nyo kay pareng Tonton. Kuhanin nyo yun. Yun ay araw-araw ay kailangan ay tatlo ang baboy. Oo ah, kakatay yun ah. Lalo ngayon, Pasko. Bagong taon. Iyo. Ano, si Ko Alvin. Ko Alvin, uy.
Oto na ito. Oy, Happy New Year ah. Merry Christmas.
Oh, Happy New Year. Si Nini, narito na rin po.
Ano ba?
Ay.
No, karating lang ko to eh.
Oo nga, karating ka uwi mo lang din.
Oo. Nagagayak na din eh.
Ate Shane, oy.
Hello po.
Ano yung buko salad?
Oo, yan.
Tsaka
Gayak na.
Ang sarap niyan.
siomai.
Gayak na.
Mamaya, tutulong ako.
Oo. Yan sila yan.